Tirada dira ba de? Ngi, murag angayan. Bitaw ay for today's video bitaw guys, no. So magluto tag pamahaw. So karon moadto sa tagpalengke, no, para mamalit og lamas. Lamas lamang gyud akong paliton ba. So sa dihang pag-abot sa gate dahon guys, nakalimot kog dala og susi, tanawa. Unsaon pag-abri mo katkat ko, susian na to be. So karon na abri na, moadto na tag palengke. So ngano nga na ang dagway mura mag uy, Ginoo ko, buntag pa sayo, dapat smile lang, no. Smile. So kay sayo man ko kamata, so mag-walking walking sa ta diri padulong ta og palengke og mamalit ta og lamas og itlog og bulad. So morning palengke diri sa Asuncion. Mingaw pa siya karon guys, no. So daghan tag mga fans diya sa gilid-gilid. So mag good morning sa ta sa ilaha guys para pod na nindot pod atong buntag. So karon mamalit ta diri nga dapit. Naglibog ko asa ibutang ang ako ang cellphone. So diri na lang siya sa may bularan ko magpalit sa ilaha Madam Fe. So karon magpalit kog bulad og itlog kay isagol nako siya sa tuna. So ang akong gidala nga kwarta is 30 pesos lang guys. So nana ko'y 20 sa itlog og sa ako ang bulad. Karon 31 di ay. So 11 pesos na lang nabilin sa lamas, para sa lamas lang gyud. Nya kay buotan man ako ang mga friends dire, kulangan pa jud ko og 3 pesos, 14 pesos. So 11 na lang nabilin, kaulaw pud oy, balikan na lang nako nagbayad ha. So mobalik ta guys, so mao na sila diri sa palengke oh, di ba? Mobalik ta para magluto na. So bitaw guys no, dapat good every morning is very important jud nato buhaton is magkaon og breakfast kay dira man ta magkuha og kusog sa per day nato nga ginabuhat. So breakfast jud kay ako tamad man ko moluto usay, usay di na ko kakaon. Brunch na lang yun. Brunch ibig sabihin alas 11 na. So karon mag-prepare na ta og lutoonon. So atong unahon ang ahos. So maghiwa tag ahos, magtadtad. Tanawa ra gud kan tadtaran sus pirti. So pag-ihiwa og ahos, dapat jud na ilahi gid nimo ang panit, no, ilabay nimo ang panit. So ang imong kuanon diri ang katuyang sulod. Tapos hiwa-hiwaon na nimo ang ahos paghuman og panit. So karon isunod nato ang sibuyas. So karon atong panitan ang sibuyas og hiwa-hiwaon jud. Siyempre unsa pa man di ay alangan magbuo ang imong ibutang dito sa imong giluto, di ba? So ang tawag day nako ni nga recipe guys no kay tortang tuna, tuna in a can. I don't know what we call this, but pero bitaw guys. So kuan lang ni siya, itlog nga nay tuna. Sa mga di kabalo mag-prepare, tan-awa ni kung unsaon nako pagluto no. Kay basi na yung mga uban ba di kabalo, ay nga na di pagluto og tuna butang og itlog. Try kaya ninyo tanan pwede butangan. Pwede nga ibutangan ninyong itlog og kanang uyap katol ba? Ay, hello, hello lahi man dito no.
Ug karon atong buakon og batilon ang itlog, no. Duha ra na ka eggs, guys. So ato na siyang butangan gamay og asin taod-taod. So ingana na siya. So after nabutang nato siya og asin, atong i-batilon, I mean unsa ba, scrambled, ug atong pasigahon ang ato ang kalan. Ug karon butangan nato siya og mantika, bali 1/4, charot, murag unsa ba, murag ma-high blood man pud ta aning mantika ani, pero bitaw coco oil akong gamit ana, guys, no. Di ko gagamit og mga palm oil, char. Pero butang nato atong lamas nga ahos, unya isunod nato ang Bombay, as in Bombay. Ug ugay-ugayon sa nato, ay ukay-ukayon sa diay nato, no. So karon ibutang nato ang ato ang tuna pinalive, di ba? Human ukay-ukayon na pud nato siya, guys, para ma-blend, ma-coordinate siya, char, with all the coordinations, di ba? So pag human sa coordination, ato nang butangan siya og paminta powder. Di man jud ko hilig og paminta, no, pero mas ganahan ko paminta powder kay kasagaran nun may pamintang buo. Nya pag makaon ng perting halanga, musuksok sa imong ngipon nga puro pasta. Human sa paminta, butangan nato siya seasoning, baka naman Magic Sarap. Magic Sarap raman jud ko, guys. O di jud ko nagabitsin kay ingon sila pag mobutang da kag bitsin, maimong bukog, no, kay mura daw kana ganing sa tawag ano eh, magabok, magabok ang bukog. Karon isunod nato ang egg. Pag maluto na siya ha, isunod na nato ang egg, guys. Ug ukay-ukayon nato ang iyang itlog, ay dili ang kuan ang giluto di ay. So ingana na siya, guys, pag magluto tag breakfast sa mga wala kabalo unsaon paghimo og tortang tuna. Torta ba tawag ani? Or ginisa? Or gisado? Whatever. So mao ni siya ang finished product, guys. So dali lang kay siya buhaton, pwede sa mga bata, pero medyo halang man gud ako napalit nga tuna, no. So pwede jud ta ani, lami ni siya pangbaon sa school. Karon magluto tag bulad, butangan nato og mantika. Kay nakapalit man kog bulad ganina, bali pila to, bali 17. O karon nasa silupin pa, atong kwaon, habwaon og kuan na to ang mo ni siya ginatawag nga goodbye my head. Pagluto ani nimo, guys, no, kay mawala iyang head, ay kanang maputol iyang head, mo siyang goodbye my head daw siya. Pero kamo, unsay tawag ani sa inyo ha? So pag human ako luto og bulad, tan-aw nato kung kabalo ba mo magluto og kanon. So pagluto og kanon, bugas. So ano lang siya, isa ka cup. Tapos imo din na siyang butangan og isa pod ka cup nga tubig. Syempre, tubig nga mineral akong ibutang, akong panghugas kay sa gripo lang sa, guys, no, kay murag lahi ra man gyud. Pero bitaw kasagaran magluto kay ginakamot nila, ginaunsa kaya nila, pero kabalo po ko magkamot, pero usahay malata, usahay hilaw pod. Mo na siya dapat. So duha, ikaduha jud ko maghugas og kanang bugas, guys. So ingana na siya pagluto og kanon. Ambot pud sa inyo ha, no.
So nabutang na nato ang tubig, isa ka cup pod siya. So 1 is to 1. So karon ibutang na nato sa ato ang kalan. Kalan. So mao ra to siya, guys. So alangan naman ako pang i-video kung saon pag kung naluto ng bangkanon, di ba? So kamo na bahala, kabalo man kay muluto. Anyway, thank you for watching, guys. So daghang salamat. Ay bitaw eh, takloban sa nato ato ang kanon kay basi na wa na gyud mobutod gyud ni purag akong tiyan. Thanks for watching. So nga na lang, guys. So dapat ayaw niyo biyai ang inyong kanon ha. Basi masunog. Bye!